Ang babasahin ko po ay isang aklat ng Iglesia Katolika. Hindi po talata ng Biblia. Hindi po talata ng Biblia. Isang aklat ng Iglesia Katolika na may pamagat na Discourses on the Apostles' Creed, page 206, na sinulat po ni Reverend Clement H. Crack. Ganito po ang nakasulat sa kanilang aklat. Thus, for example, it was not until 325 AD at the Council of Nicaea that the Church defined for us that it was an article of faith that Jesus is truly God. Sa Pilipino po. Kaya halimbawa noon lamang 325, taon ng Panginoon, sa Konsilyo ng Nicaea, nang ipaliwanag ng Iglesia Katolika sa atin na isang alituntunin ng pananampalataya na si Jesus ay tunay na Diyos. Ito pong 325 AD ay saklaw na po o sakop na ng ikaapat na siglo. Matagal na pong patay ang mga apostol. Matagal na pong tapos ang Biblia. Nang ipahayag nila at ginawang isang alituntunin ng pananampalataya na si Jesus ay tunay na Diyos. Kung ang nakasulat sa Biblia, ang Panginoong Jesucristo ay Diyos, hindi na po ito dadaan sa konsilyo ng Iglesia Katolika. Kaya isang katibayan lamang po na ang aral ng Panginoong Jesucristo ay Diyos, ito po'y inimbentong aral po ng Iglesia Katolika. Huwag po kayong magagalit. Yan pong nakasulat sa kanilang aklat. Hindi po biblical. Hindi po biblical. Pasintabi po. Ang sabi po nila, ang Iglesia Katolika ay maka-apostol dahil ang tawag ay apostolika. Kung maka-apostol po ang Iglesia Katolika, sana ang sinusunod nilang aral ay aral ng mga apostol. Ano po bang pagtuturo ng mga apostol tungkol sa ating Panginoong Jesucristo? Sa Gawa 2:22, sa saling New King James Version, ang nakasulat po doon, a man attested by God.
Yan pong isinulat ng Apostol Pedro. Sa unang Timoteo 2:5, ayon kay Apostol Pablo, the man, Christ Jesus. Kaya, ang tanong po mga kababayan, mga kaibigan, papayag po ba kayo na manatili sa isang paniniwala, lalo na po ang tungkol sa ating Panginoong Jesucristo, sa isang paniniwalang inimbento lang ng Iglesia Katolika Romana? At ito po ay hindi nakabatay sa pagtuturo ng mga banal na kasulatan. Sana po ay suriin po ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Welcome po kayo sa aming mga ginagawang pagsamba, sa aming mga isinasagawang pamamahayag. Maraming salamat po.